Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa halip na maging kamukha ang Hollywood superstar na si Angelina Jolie, nagmistulang isda ang itsura ni Gretchen Barretto nang ipagawa ang kanyang labi. Hinding-hindi raw makakalimutan ni Greta ang araw na gustong-gusto niyang magkaroon ng super sexy pouty lips na tulad ng kay Angelina. Sa isang short vlog na in-upload sa YouTube channel ng celebrity beauty doctor na si Aivee Teo, mapapanood ang chikahan nila ni Gretchen tungkol sa mga beauty enhancements na ginawa sa dating aktres. Kung hindi kami nagkakamali, kinunan ang naturang vlog sa naganap na baby shower para sa ipinagbubuntis ng panganay niyang anak na si Dominique Cojuangco. Mapapanood dito ang masayang chikahan nina Gretchen at Aivee, kasama ang asawa ng beauty doctor na si Doctor Z Teo, at ilang mga kaibigan. Naikwento ni Greta kung paano nagsimula ang friendship nila ni Doctor Aivee. Pag-alala ni Aivee, seventeen years ago nang maging magkaibigan sila ni Gretchen. Madalas daw siyang bumisita sa bahay ng aktres para bigyan ito ng exclusive beauty treatments. Tawang-tawa naman si Gretchen nang maalala ang pagpapagawa niya ng lips tulad ng kay Angelina Jolie. Kontra raw si Doctor Aivee sa gustong mangyari nila Greta pero makulit daw ang aktres.
And my lips, how I love. Oh my God, the days of my lips. I wanted to be like Angelina Jolie. I'm like, no, Aivee, but bigger. So she'd say, no, you can't have it. Please, please, please.
Ang kulit-kulit niya. More, more.
You can't leave until you make my lips like Angelina. Lumaki na lumaki.
Lumak I know.
<laughs> People were like, she looks like a fish.
Yes.
<laughs>